V P Leni at President Bongbong Marcos nagkita sa Sorsogon City. Pakinggan po natin to. Nagkita po yung dalawa dito sa Sorsogon City <clears throat> sa inaugurasyon ng uh, Sorsogon Sports Arena.
Sa unang pagkakataon matapos ang halalan noong twenty twenty-two, muling nag-cross ang landas ni na Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vice President Leni Robredo.
Ayan.
Parehong nasa Sorsogon ang dalawang dating magkatunggali sa politika sa inaugurasyon ng panibagong Sorsogon Sports Arena ngayong Huwebes ng umaga. Unang binati ni Marcos si dating Senador Bam Aquino bago niya nilapitan at kinamayan si Robredo. Sa isang panayam, sinabi ni Senate President Francis Escudero na inimbita nila si Robredo, isang kapwa Bicolano, para makisaya sa Kasanggayahan Festival ng probinsya. Hindi naman nakadalo si Robredo sa programa dahil mayroon umano itong naunang commitment sa Naga.
In fact, um, inintay lamang talaga niya na dumating.
Ayan. Actually, ito kanina lang to eh. Uh, parang si President Bongbong Marcos nasa Sorsogon City dahil nga fiesta doon sa Sorsogon, uh, Kasanggayahan Festival. <clears throat> Ngayon, uh, nag-attend ata to dahil sa inaugurasyon doon sa uh, Sorsogon Sports Arena. Ito yung napakagandang bagong tayo na sports arena ng Sorsogon City. <clears throat> Actually, sa Sorsogon, Sorsogon siya. Pero nakalagay yung sports arena sa Sorsogon City. Nakikita lang, nakakatuwa lang tingnan kasi ito yung dating leader natin at ngayon na Vice President Leni Robredo at si Bongbong Marcos. Dating magkatunggali sila, di ba? Pero ngayon tingnan mo. Nagkita, tapos na yung election, uh, na warm welcome si Bongbong Marcos ni V P Leni Robredo. Di ba? Very professional lang. Ngayon may mga kanya-kanya na silang, busy na sila. Si President Bongbong Marcos is <clears throat> busy din sa mandato niya sa mga Pilipino. Si V P Leni busy din sa N G O niya. Tsaka busy ngayong uh, darating na election kasi tatakbo siya ng mayor ng Naga. Ayan, malamang sa malamang <clears throat> um, umiinit na naman yung mga Duterte loyalist dito kasi ang dami-daming issue ngayon ng mga Duterte, lalo na ngayon si V P Sara, si si dating President Rodrigo Duterte, yung sa extrajudicial killings niya. Ang dami nilang issue eh, yung pabagsak yung Duterte ngayon eh. Um, well, yan lang, nakakatuwa lang tingnan kasi very sports, hindi yung <clears throat> uh, may mga uh, hindi nila pinipersonal yung isa't isa. Diba? After the election, kung talo, edi tanggapin. Ngayon, kung panalo, edi magbunyi.
Ayan, ganito dapat yung, yung ano, uh, sana uh, mga politiko sa Pilipinas. Pero hindi naman natin uh, sinasabi na hindi natin pupunain yung mga mali. Pag may nakitang mali, punain. Pag may magandang ginawa, i-acknowledge. Ganun lang naman yung kasimple. Kasi hindi naman pwede tayong magbulag-bulagan kung meron naman talagang uh, maling nakikita, di ba? Ito lang yung mga Duterte, di ba? Minsan na nakikita ko lang dito sa mga Duterte, mga self-interest lang eh. Sila-sila lang yung nagkakampihan. <laughs> Sila lang ata ang pinagtatanggol nila. Sa, uh, sa mga sarili lang ata nila pinagtatanggol nila. Si Quiboloy, di ba? Si Bato, si Bong Go.